Kumusta? Siguro napapansin mo rin, ano, sa maraming komunidad ng pananampalataya, ang daming ginagawa. May mga programa, maayos naman yung budget, parang lahat check. Pero parang may kulang pa rin minsan, di ba?
Oo, tama ka dyan.
Sabi nga dun sa material na binigay mo sa amin, marami daw yung nasa tinatawag na maintenance mindset.
Yun nga, yung focus parang nasa pag-aalaga lang ng kung anong nandyan na.
Oo, imbes na tingnan yung mas malawak pa, yung nasa labas. Sige, himayin natin to, mas malalim.
Tama, kasi ang pinag-uusapan natin dito based sa source mo ay isang mas malaking kwento talaga. Yung ideya ng pagkakaroon ng, ano nga ba yun, pananaw para sa mga bansa. So, susuriin natin itong mga ideya na to. Siyempre, mula sa pananaw na Kristiyano, based sa Biblia. Yun yung nasa material eh.
Oo nga. So, ang layunin talaga natin ngayon para sa iyo na nakikinig ay busisi natin to. Ano ba talaga yung ibig sabihin ng lumagpas sa parang survival mode lang? At yakapin yung isang pananaw na pangbuong mundo talaga. Ito yung tatalakayin natin. Umpisahan natin dun sa sinasabi sa teksto na maintenance mindset. Ito daw yung focus sa mga panloob na gawain, di ba? Punuin yung upuan tuwing linggo, alagaan yung mga miyembro, i-balance yung budget.
Oo, yung mga usual na ginagawa.
Mahalaga naman yan, syempre. Pero ang warning na nakita natin dun sa material, yung panganib na dito na lang iikot lahat. Paano ba to naiiba dun sa tinatawag nilang mission mindset?
Ah, okay. Yung mission mindset, ayon sa paliwanag doon, eh yung tingin mo palabas. Ito yung pagkilala na, teka, hindi lang tayo para sa sarili natin. Bahagi tayo ng isang mas malawak pandaigdigang kwento ng Diyos. Alam mo yun?
Oo, hindi lang yung sariling grupo, kundi paano tayo active na kasali sa layunin niya para sa lahat ng mga bansa.
Exactly.
At sinasabi doon na critical tong shift na to. Kasi kapag hindi niyakap yung misyon, mabigat yung kapalit.
Ano yung kapalit?
May mga buong bansa daw, mga grupo ng tao na baka hindi kailanman marinig yung mensahe kasi nakafocus lang tayo sa loob.
Ah, okay.
At ito yung interesting eh, kahit daw yung pinakamaliit na kongregasyon.
Oo. Kahit maliit lang sila.
May kakayahan daw maging bahagi nitong global movement na to.
Yun nga, kasi ang tunay na sukatan daw ng sigla, hindi lang yung dami ng tao.
Hindi headcount.
Hindi headcount, kundi yung lawak ng pananaw. Pero paano nga ba yun nangyayari? Paano nagiging parang outpost ng global movement ang isang maliit na community? Yan ang tanong, di ba?
Well, ang ganda ng paliwanag dun sa teksto. Kapag daw yung mismong layunin, yung identity ng community, nakaangkla dun sa malaking plano ng Diyos para sa mga bansa.
Ah.
Automatic daw na lumalawak din yung impluensya. Nagiging part ka ng chain, kumbaga. Isang tuloy-tuloy na galaw.
Hindi lang isolated na local group.
Tama, hindi lang yung local na nagsusumikap mag-isa. Bali, bawat gawain, kahit maliit, nagkakaroon ng global significance kasi konektado sa malaking kwento. Ang insight dito, hindi lang pagbabago ng activities eh, pagbabago ng identity mismo.
Wow! Okay, sige, palalimin pa natin. Saan ba to nagsisimula sa Biblia? Ano yung root nito, based sa source?
Malinaw na tinuturo dun sa source, nagsisimula to sa pinakauna pa lang, Genesis, chapter 12, yung tawag kay Abraham.
Genesis 12, yung promise.
Oo, yung pangako sa kanya, hindi lang para sa kanya o para sa lahi niya. Malinaw na sinabi, sa pamamagitan mo, ang lahat ng mga bansa sa mundo ay pagpapalain.
Lahat ng bansa.
Lahat. Ito daw yung, kumbaga, first note ng symphony. Hindi siya pinili para itago yung blessing, kundi para maging channel, daluyan.
Daluyan palabas.
Palabas, patungo sa buong sangkatauhan. At ito rin daw yung reason, ayon sa Exodus 19, kung bakit yung Israel bilang lahi ni Abraham tinawag na maging kaharian ng mga pari.
Ah, mga tagapamagitan.
Tagapamagitan para ipakilala ang Diyos sa ibang mga bansa. Ang linaw daw nung flow mula Genesis hanggang Revelation, sabi sa source, hindi lang ito utos eh. Ito yung main storyline ng Diyos. Yung pagpapala, laging para umabot sa lahat.
Nagpatuloy ba itong tema na to sa mga propeta, halimbawa? May binanggit din doon eh.
Oo, tuloy-tuloy. Binibigyang diin nga doon yung mga awit like Psalm 67, upang makilala sa lupa ang iyong mga daan, ang iyong pagliligtas sa gitna ng lahat ng mga bansa.
Magalak at umawit sa tuwa ang mga bansa.
Yun. O yung Psalm 22, maaalala ng lahat ng dulo ng daigdig at manunumbalik sa Panginoon, at lalo na daw si Isaiah chapter 49.
Ah, yung servant songs?
Oo, sinasabi doon, yung lingkod ng Diyos, hindi lang para sa Israel, itinalaga siyang ilaw para sa mga Hentil o mga bansa, para yung kaligtasan umabot hanggang sa dulo ng mundo.
Paulit-ulit pala talaga yung mensahe.
Paulit-ulit, hindi exclusive sa isang lahi yung paghahari ng Diyos. Nabanggit din yung Habakuk 2.14 na mapupuno daw ang lupa ng kaalaman ng kaluwalhatian niya parang tubig sa dagat.
Grabe yung scope, di ba? Pandaigdigan talaga.
So, kung symphony ito, yung parang pinaka-highlight, yung crescendo, kay Kristo na ba yon?
Exactly. Sabi sa materyal, si Kristo yung mismong katuparan. Siya yung nag-embody ng misyon. Pansinin mo daw, sa ministry niya, palagi niyang binabasag yung mga social at cultural barriers. Nakipag-usap sa Samaritano.
Oo, nakaaway nila.
Pinagaling yung mga hentil na outsider, binigyang halaga yung mga nasa laylayan.
Tapos, yung dakilang komisyon.
Yun na nga, after niyang mabuhay muli, Mateo 28, humayo kayo at gawing alagad ang lahat ng mga bansa. Malinaw na utos, yan yung mission na pinagkatiwala niya. At yung Pentecostes daw sa Acts 2, parang dramatization nito. Yung pagbaba ng Espiritu nagresulta sa preaching sa iba't ibang wika, sign na para sa lahat ng kultura yung message.
So, para makumpleto natin yung kwento, from beginning to end, ano yung final picture sa Revelation, sa pahayag?
Ang tinutukoy doon yung sikat na eksena sa Pahayag 7.9, isang napakaraming tao.
Hindi mabilang.
Hindi mabilang ninuman, galing sa bawat bansa, lipi, tao at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, sama-samang sumasamba.
Wow.
Ito daw yung grand finale, yung ultimate goal ng history sa pananaw ng text. Isang pamilya mula sa lahat ng sulok ng mundo, united sa pagsamba.
Grabe. So, simula hanggang wakas pala, consistent yung picture. Isang Diyos na ang puso para sa lahat ng bansa.
Yun mismo.
Nakaka-shift nga ng perspective yon. Okay, ngayon tiningnan din sa source kung paano to nangyari sa kasaysayan, di ba? May mga example sila. William Carey, mga Moravians, Hudson Taylor. Paano sila naging example nito?
Oh. Importante rin makita yon sa history ng church. Si William Carey, yung tinatawag na ama ng modern missions, pinakita niya yung pananaw na iba sa theology nung time niya na parang di na kailangan mag-mission eh. Pero pinaglaban niya yung attempt great things for God, expect great things from God.
Tapos yung mga Moravian.
Ah, grabe yung mga Moravian. Napakaliit na community ng mga refugee yun noon. Pero nag-alab sila sa 100-year prayer meeting, 24/7.
100 taon?
Oo, at nagpadala sila ng daan-daang misyonero. Kahit sa mga pinakamahirap, pinakamapanganib na lugar. May ilan pa nga nagpaalipin para lang makapasok sa isang lugar at mag-share.
Wow. Sacrifice talaga?
Tapos si Hudson Taylor sa China. Nag-decide siyang i-adapt yung culture, nagsuot ng Chinese clothes, natuto ng wika.
Radical yun noon para sa Westerner. Ang point daw ng mga example na to, kapag niyakap ng community yung global call, nagkakaroon ng kakaibang sigla, buhay, impact.
Pero syempre, iba na ang mundo ngayon kumpara noon. Ano yung mga current changes na binabanggit sa source na kailangan nating i-consider?
Oo, at critical to. Isang malaking point yung paglipat ng center ng Christianity. Dati West Europe, North America. Ngayon, mabilis na lumilipat pa South at pa East.
Africa, Latin America, Asia.
Tama. Sabi sa source, yung mga dating tinatawag na mission fields, sila na ngayon ang nagiging mission-sending powerhouses.
Sila na yung nagpapadala.
Oo, sila na yung masigasig na nagpapadala ng misyonero, pati pabalik sa West. Tapos, isama mo pa yung globalization at migration.
Yung mga bansa nandito na sa atin.
Literally, nasa pintuan na natin sa community, sa trabaho, sa school, nandito na yung mission field. At syempre, technology, mas madali na mag-connect at umabot sa malalayong lugar.
So ang mission hindi na lang doon, pati dito. At nagbabago na rin kung sino yung nagsusugo. Interesting.
Malaking pagbabago talaga.
So sa gitna ng lahat ng to, paano daw makikilahok yung mga communities of faith ngayon? Lalo na siguro yung feeling nila, maliit lang kami. May tatlong haligi doon sa material: Pagpapadala, supporting, at pagpunta, going. Simulan natin sa sending, pagpapadala.
Ang model ng binibigay doon para sa pagpapadala, yung church sa Antioch, sa Acts 13. Sila daw yung parang first intentional sending church.
Acts 13. Nung pinadala si Paul at Barnabas?
Yun nga, habang nagpa-pray sila at fasting, narinig nila yung tawag ng Holy Spirit na ihiwalay yung dalawa sa parang best leaders nila yun eh, para sa special work. Hindi nila pinigilan kahit kailangan sila locally, pinag-pray nila tapos pinadala. So, ang sending daw hindi lang bigay pamasahe.
Hindi lang yun.
Active process siya. Kilalanin mo yung tinawag ng Diyos, bigyan ng training, preparation, i-commission sila formally, tapos i-release for mission. Kailangan ng sacrifice talaga ng sending community.
Okay, malaking sakripisyo ng tao yung pagpapadala. Pero doon sa mga hindi aalis, paano sila nagiging katuwang? Yung pagsuporta, ano yung lalim nun, hindi lang yung abot ng pera?
Magandang tanong. Tinatawag nga itong invisible backbone ng mission movement dun sa source.
Kasi hindi naman lahat aalis, pero lahat tinawag na makilahok. Ang pagsuporta, maraming paraan. Una, prayer. Hindi lang basta hiling. Sabi doon, part to ng spiritual warfare, laban para sa mga nasa frontlines.
Mahalaga pala yun, ha?
Sobra. Pangalawa, financial help. Oo, pero hindi parang limos, kundi real partnership, magkatuwang. Pangatlo, hospitality. Yung pag-aasikaso sa mga misyonero, lalo pag umuwi sila, pagpapakita ng care.
Oo, yung practical na tulong.
At pang-apat, encouragement. Mga sulat, tawag, email, ipadama na hindi sila nag-iisa. Example daw yung mga taga-Filipos na laging sumusuporta kay Paul. At mahalaga, hindi ito second-class service. Kasing halaga to ng pagpunta mismo. Essential.
Okay, gets. Tapos yung pangatlo, pagpunta or going. Nilinaw din dun na hindi lang to pag-alis ng bansa, di ba?
Image ng missionary.
Yun yung naiisip natin agad.
Pero sabi rin sa material, ang going pwede ring pag-cross ng cultural barriers kahit nandito ka lang.
Ah, kahit hindi umalis?
Oo, halimbawa yung active na pakikipag-ugnayan mo sa mga imigrante sa community nyo, sa mga refugee, sa international students, o kahit sa ibang subculture sa paligid natin na ibang-iba yung worldview.
Interesting. So parang Acts 1:8.
Exactly. Yung pattern dun, Jerusalem, local, Judea, regional, Samaria, cross-cultural na malapit, hanggang sa dulo ng mundo, global. Kaya hindi laging kailangan ng passport para pumunta.
At balik tayo doon sa potential ng maliliit na simbahan. Mahalaga to kasi ang common thinking, pang malalaking simbahan lang to na maraming pera.
Oo, gustong-gustong iwaksi ng material yung ganong pag-iisip. Sinasabi doon, hindi size o yaman ang pinakaimportante, kundi yung pananaw, yung faith. Madalas daw, ang lakas ng small churches nasa lalim ng relationships nila, sa flexibility nila kasi hindi sila masyadong bureaucratic, at sa potential nila for humble, effective partnership.
Yung talinghaga ng butil ng mustasa.
Yun nga, pinakamaliit na buto pero nagiging malaking puno. Ang point, yung impact hindi laging proportional sa laki ng numero o budget.
So, ano na ngayon ang practical implication nito para sa'yo na nakikinig? May mga suggestions ba yung source para sa personal level at sa community level?
Meron. Sa personal level, tatlo yung major suggestions. Una, manalangin ng may global scope.
Sanayin daw ang sarili na isama sa prayers mo hindi lang yung sarili mong needs, kundi mga bansa, lalo na yung mga unreached people groups.
Ano yung unreached people groups?
Ayun yung mga grupo ng tao na, based sa research, wala pang sapat na bilang ng believers or churches sa culture nila para sila mismo makaabot sa sarili nilang kababayan. Pwede kang mag-adopt ng isa para ipag-pray regularly.
Okay, so prayer. Ano pa?
Pangalawa, mamuhay ng may misyon. Hanapin yung opportunities for cross-cultural friendships. Sa work, sa school, sa neighborhood mo, be ready to share your faith and love. Pangatlo, magbigay ng bukal sa loob at strategic. Suportahan yung mission work, lalo na yung nakafocus sa least reached areas. Hindi daw to gastos eh, investment sa kaharian ng Diyos.
Napaka-practical nga niyan. Para naman sa mga simbahan sa communities of faith mismo, ano yung mga pwedeng gawin?
Sa church level, ilang suggestions din. Una, isama ang GlobalMission education sa core ng discipleship. Hindi siya dapat optional topic lang para sa interested. Dapat part siya ng formation ng bawat believer.
Hindi lang add-on.
Hindi lang add-on. Pangalawa, mag-form ng mission committee or team. Sila yung magiging champion ng vision sa loob ng church. Sila mag-aaral, magplano, mag-implement. Pangatlo, makipag-partner sa churches or orgs sa ibang bansa na may respeto at pagkakapantay-pantay. Yung mutuality ang term doon.
Mutuality, hindi paternalism.
Tama. Hindi yung feeling na mas angat yung isa or mas mayaman kaya siya yung laging nagbibigay. Dapat pantay. Parehong may maiambag. At pang-apat, super importante daw yung clear at consistent na vision casting ng mga leader. Paulit-ulit na i-communicate yung vision na to para sa mga bansa. Dinagdag pa nga doon yung gamitin yung profession mo as a platform for mission.
Ah, yung business as mission.
Oo, pwedeng ganon or tent making. Negosyo, education, healthcare, arts, media, tech, government, lahat yan pwedeng maging way para dalhin yung influence ng kingdom at ipakilala si Kristo, dito man o sa labas.
Hindi lang mga pastor ang may misyon.
Lahat ng believer may misyon sa sphere of influence niya. Ang pinakaugat ng lahat ng ito, sabi sa source, yung shift from maintenance mindset to a growth mindset, or mas maganda pa raw, multiplication mindset.
Multiplication, hindi lang addition.
Yun, hindi lang alaga sa nandyan na. Active na pagpaparami ng disciples, na gagawa ng disciples, at churches na magtatanim ng churches. Yan yung goal.
Ang dami nating napag-usapan, napakaraming insights mula sa source material mo. Kung ibuod natin yung pinakapuso nito para sa'yo na nakikinig, Ito ay isang malakas na hamon, na tumingin tayo lampas sa sarili natin, sa mga building natin, sa mga routines natin, sa local community lang natin. Tayo daw, ayon sa perspective na to, ay nilikha para maging bahagi ng isang mas malaki, mas matagal na at totoong global na kwento ng Diyos.
Lang ito extra program o obligasyon na idagdag sa schedule. Sinasabi doon, ito ay pakikiisa sa mismong tibok ng puso ng Diyos para sa lahat ng tao. Isang puso na pinakita niya mula Genesis hanggang Revelation. Ito ay pagyakap sa tunay nating identity bilang isang ilog na dapat dumaloy palabas para magbigay buhay. Hindi isang lawa na naiipon lang yung tubig para sa sarili hanggang maging stagnant. Ito daw yung sukat ng tunay na spiritual health.
Ganda nun. Ilog, hindi lawa. At bilang pangwakas na palaisipan para sa'yo, iiwan namin itong tanong na hango rin sa diwa na material. Ano kaya ang posibleng mangyari kung ang community mo, gaano man kalaki o kaliit, gaano man karami o kaunti ang resources, ay magdesisyon na, tanggihan na yung manatili lang sa maintenance mode? At sa halip, buong pusong i-align yung sarili, yung mga pangarap, yung mga plano, yung yaman, dun sa malawak at walang hanggang pananaw ng Diyos para sa lahat ng bansa.
Ang sagot daw dyan, ayon sa source, ay pwedeng magbago. Hindi lang ng future nyo as a community, kundi pati ng eternal destiny ng libo-libo, milyong-milyong tao sa mundo na hindi pa naririnig yung pangalan ni Kristo.
Nakabukas daw yung pinto ng opportunity. Ngayon na yung panahon at nasa atin ang pagpili. Magpapanatili ba tayo o magpaparami at magpapadala? Yun ang tanong.